Ayan po, nakikita po ninyo eh, malaki na po ang tubig dito. Harap po ng Mercury Drugs po yan. Ayan po sasakyan. Ayan. Hop, lubog na. Ayan ang mga bata naglalaro. Para nagkaroon ng mini swimming pool. Ayan o. Ayan po. Oh, yung armor. Ay, nabasa si ate. Ang galing. Oh, talagang galing. Di man nagminor na tatay. Alay. Ayan, mistulang ano mo, parang ano na po to. Ilog. Ayan po yung mga sasakyan. Yung mga bata, oh. Ito, si Pogi, takbo ng takbo. Barado na naman ng mga kanal niya, no, tatay. Kaya ganyan, no, luma. Ano, apaw na. Apaw na. Ayun, tignan niyo po, halos malaki na po tubig. Oh. Ayan, malaki na po ang tubig. Ayan po, makikita yung mga tricycle. Oh. Oop. Ito po, oh. Ayan.
Ah, ba! <laughs> Wala, mababasa ka na dyan. Ah, basa na. Dito. Sino ka?
Ano na ka ng pare ko?
Ah, ah, nakaharap na.
Shout out!
Ah, ah, shout out na po.
Shout out!
Ito, basa na to. Ah.
Oh, oh, tayo! Ligo na ako ulan.
Ano pala eh? Sapatos ko nga.
Saan?
Bitbitin mo yan, ito gamitin mo. Mabait ako, tropa.
Mabilis!
Oh, yun, may libreng ano yan, oh, swimming pool, oh, mga bata, oh, takbuhan, oh, ayun.
O tara na, tara na! Okay yung mga to.
Oh, shout out sa inyo, mga Lodi!
I love you!
Oh, kanino? Sino? Sino? <laughs>
O, shout out sa mga tropa ko dyan naman dyan dyan!
Uy, hawakan mo.
Mga ganda.
Ang geng-geng!
Eh, wala yan. Mag-aayos ko ang parking, mababasa kasi ka mabibigyan. Dito na lang ako. Oo, oh, pot, pot. Dito na lang. Oh, may libre, libre swimming pool yung mga bata doon, oh.
Wala, sino?
Hawa mo tagot, magpupad akong short. Bilis.
Oh, kala, brief, hindi ka mag-ubad. Short lang, brief, hindi. <laughs>
Tawag ka na magubad ng shorts mo.
Tama, papagalit ko dito.
<laughs> Ganyan, pare. Ganyan din ako nung ano eh. Grade one ako eh, grade two.
Kaklase mo yung pot,
Hindi, grade seven ko grade eight yan eh.
Shout out sa inyo, oh.
Oh, ayun, shout out daw. Ayun, ayun.
<laughs> Sisikat ako dyan!
<laughs> Ayun,
Sa may ano yung tropa, sa may popost dyan.
Sa YouTube ko to.
Anong channel?
Yung Fray Angel ko. Ah, mamayang gabi, popost namin na.
Oh, shout out sa ano! Huwag kayo magpapabyo, ha!
Shout out!
Ayan po, lumusong na po. Lumusong na po yung mga estudyante. Ala, laki po ng tubig. Ayan. Oh, huwag ka lalangoy, baka lumangoy ka. Ay, hirap po. Oh. Naririnig niyo po yung lakas ng ulan. Ang lakas po ng ulan ngayon. Ang lakas po. Malakas po yung ulan. Ayan po. At baha na rin po banda doon. Ayan po. Ayan po yung mga sasakyan na nahihirapan po kayo. Uh, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel, opo, at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, like, comment at subscribe niyo po. Ito, dito pa rin po tayo sa Calamba, Laguna. Crossing. At malakas po ang ulan. Napakalakas po. Ito nga po si tatay, hindi pa po nakaalis. Ito, Katabi ko si tatay. O, tatay! Ayun. Basa na po yung mga kalakal ni tatay. <laughs> O, tatay, basa na mga kalakal natin. Ayan, di pa po kami nakakaalis ngayon kasi silong muna tayo. Baka po magkasakit tayo lagnat eh. Kaya maganda po, sumilong muna tayo. Ayan. Kaya hinahayaan ko muna po yung mga pumapasok kasi mababasa tayo. Sigurado wala po tayong dalang payong. Ayan po. Ito po yung mga sasakyan. Iharap ko ang camera. Ayan, ayan. Medyo baha na po rito. Ayan, medyo baha na po. Ayan. Ayan, medyo baha na po. Ayan, baha na po. Baha na po dito. Siguro, uh, barado na naman po yung mga kanal. Ayan. Titignan nyo po, may ano doon, may... Ayun. Ayan. Baha na naman po yan. Ayan, baha po ba? Ayan po yung mga motor, tsaka kotse. Ayan, nahihirapan po yung iba. Ayan. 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 Kumukulog pa, kumukulog. Oh. Oh, sigurado. Oh, galing ni Kuya. Sige, bilisan mo pa, takbo. Para mabasa yung mga kasunod, yung mga kasabay mo. Oh.
Eh, amay ko. Nakadun dyan may guno.
Ah.
Huwag na nga.
Huwag na, pati lang mo, maano po.
Oo, madilim, mama.
Oo.
Oh, tingnan mo yung sasakyan.
Oo, tingnan mo.
Malalim na.
Malalim.
Oh, billahi minasyaitonir rajim.
Ayan. Lalim po, malalim po banda rito tubig. Ayan.
Hindi kami ng isda.